May mga pagkakataon ba na parang may nagtutulak sa'yo na gumawa ng isang desisyon pero walang sapilitan? Tahimik lang sila, wala silang sinabing direktang utos. Pero sa huli, ginawa mo pa rin yung gusto nila. Hindi yan tsamba, isa yang kakayahan. Ang husay sa paggamit ng salita para kontrolin ang ibang tao. Hindi halata, hindi garapalan. Minsan, ni hindi mo nga napapansin na naapektuhan ka na pala. Hindi lang damdamin ang ginagalaw nila. Pati pag-iisip mo, naaabot nila. Marunong silang magsalita sa paraang parang kusa kang pumapayag kahit hindi mo dapat pinagbigyan. At ang mas nakakagulat, hindi ito yung karaniwang manipulation tricks na napapanood mo lang sa TikTok o YouTube Shorts. Mas malalim ito, mas matalino, at mas tahimik ang galaw. Pero kapag naiintindihan mo na, makikita mo na sila kahit saan ka tumingin. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong makapangyarihang mind games na ginagamit ng mga bihasa sa manipulation. Mahirap silang makita, pero kapag nalaman mo kung paano sila gumagana, hindi ka na basta-basta mauuto. Number one. Magsimula tayo sa isang simpleng technique pero sobrang tuso, ang tinatawag na false choice trap. Ganito ang estilo nito. Bibigyan ka ng dalawang pagpipilian pero kung iisipin mo, pareho sa dalawang yun ay pabor sa kanila, hindi sa'yo. Halimbawa, gusto mo bang mag-overtime ngayon o bukas? Sa unang tingin parang may choice ka. Pero teka lang, kailan ka pumayag na mag-overtime sa simula pa lang? Ito ang dahilan kung bakit malakas ang epekto nito. Gusto ng utak natin ang pakiramdam na may kontrol tayo. Kapag may dalawang option sa harap mo, akala mo may kapangyarihan kang pumili. Pero ang totoo, wala kang tunay na kapangyarihan dahil yung pinakaimportanteng choice, gaya ng tumanggi o magsabi ng hindi, hindi man lang isinama sa opsyon. Ikaw ay pumipili lang sa loob ng kahong sila ang gumawa. Ganyan kagaling ang mga manipulators, bibigyan ka ng ilusyon na ikaw ang may say, pero ang totoo, sila pa rin ang may hawak ng kontrol. Kaya kapag may taong biglang nagtanong sa'yo ng, ito ba o yan? Huminto ka muna at isipin, gusto ko ba talaga ang alinman dito? O niloloko lang ako para pumili ng bagay na pabor sa kanila? Number two. Ang susunod na mind trick ay tinatawag na conversational tagging. Medyo techy pakinggan pero simple lang talaga to. Ito yung paraan ng pagsasalita kung saan paulit-ulit nilang binabanggit ang pangalan mo o mga salitang tulad ng, di ba? Gets mo? Tama ka no? Paulit-ulit, halos hindi mo namamalayan. Halimbawa, matalino ka naman, di ba? Alam mo yan, gets mo. Sa unang tingin parang normal lang, parang casual na usapan lang. Pero sa totoo lang, isa itong mind trick. Sa tuwing sinasabi nila ang mga salitang yan, ang utak mo ay nahihimok na mag-oo, kahit hindi mo pa lubos naiintindihan o napag-isipan. Bakit? Dahil likas sa atin ang gustong makibagay, ang gustong makisama, at ang gustong maging in. Kaya habang paulit-ulit kang tinatanong ng, di ba? O kaya, gets mo, napapa-oo ka na lang kahit wala sa loob. Ginagamit ang teknik na ito sa napakaraming lugar, sa commercials, sa speeches ng mga politiko, kahit sa mga kulto. Pinaparamdam sa'yo na naiintindihan ka, pero sa likod ng lahat, unti-unti ka na palang naaakay sa gusto nila.
Kaya kapag may nakikipag-usap sa'yo at parang paulit-ulit kang hinahatak sa pagsang-ayon, huminto ka, tanungin mo ang sarili mo, tama ba talaga ang sinasabi nila? O napapa-oo lang ako dahil sa paraan ng pagkakasabi? Number three, ang susunod na technique ay tinatawag na pre-framing reality. Ang ibig sabihin nito, pinangungunahan ka na ng isang tao kung ano dapat ang maramdaman mo, bago mo pa man maranasan ang isang bagay. Halimbawa, sasabihin nila, magugustuhan mo to, o ito na ang pinaka-the best, o kaya, lahat ng nakakagamit nito sobrang satisfied. Ngayon, mapapaisip ka, hindi mo pa nga nasusubukan pero parang kumbinsido ka na agad. Alam mo kung bakit gumagana ito, dahil ang utak natin ay natural na naghahanap ng kumpirmasyon sa mga naririnig natin. Kapag sinabi sa'yo na magugustuhan mo ang isang bagay, magsisimula ka ng hanapin ang mga senyales na tama nga sila. Tinatawag itong confirmation bias, ang ugali nating humanap ng ebidensyang sumasang-ayon sa paniniwalang nauna nang itinanim sa atin. Sa madaling salita, hindi nila binabago ang realidad, binabago lang nila kung paano mo ito tinitingnan. Kapag sinabi nilang, ang galing ng phone na to, kahit may sablay, mas mapapansin mo pa rin yung mga magandang bahagi kasi iyon na ang frame na binigay nila sa'yo. Kaya next time na may magsabi agad ng, promise magugustuhan mo to, huminto ka muna. Tanungin mo ang sarili mo, ito ba talaga ang nararamdaman ko? O may nag-frame lang sa isip ko bago pa ako makapagdesisyon? Number four, ngayon naman pag-usapan natin ang technique na sa unang tingin ay parang papuri pero may tinatagong bitag, tinatawag itong Trojan Compliment. Katulad ito ng regalong maganda ang balot sa labas pero sa loob pala ay may patibong. Paano ito gumagana? Ganito, sasabihin nila, masyado kang matalino para maniwala sa fake news. Iba ka sa karamihan, gets mo agad ang mga bagay. Ah, parang compliment, di ba? Pero teka lang, kapag hindi ka sumang-ayon sa kanila, bigla mong mararamdaman na parang hindi ka na matalino. Para bang kailangan mo nang mag-oo para mapanatili yung papuring binigay nila sa'yo. Ito ang bitag, inuugnay nila ang ego mo sa ideya nila. Kapag tumanggi ka, parang sinasabi mong hindi ka na yung taong pinuri nila. Kaya kahit may pagdududa ka, baka mag-yes ka na lang para hindi masira ang imahe mo. Madalas gamitin ang teknik na ito sa politika, sa sales talk, at kahit sa mga kaibigan o kakilala. Akala mo pinupuri ka, pero ang totoo, pinipilit ka nilang sumunod gamit ang sarili mong pride. Kaya kapag naramdaman mong parang may halong kondisyon ng papuri, huminto ka muna, tanungin mo, pinupuri ba talaga ako? O ginagamit lang nila ang papuri para kontrolin ang sagot ko? Number five, ang susunod na mind game ay tinatawag na deliberate confusion. Sinasadyang guluhin ang isip mo para mawalan ka ng tiwala sa sarili mong pag-iisip. Madalas itong gamitin ng mga pekeng eksperto, tusong negosyante, at maging ng mga kulto. Paano ito ginagawa? Pinapakomplikado nila ang usapan. Gumagamit sila ng malalalim o teknikal na salita, mabilis magsalita, palipat-lipat ng topic, at pinaghahalo ang damdamin at facts. Minsan pa nga sasabihin nila, mahina lang ang makakaintindi nito, o kaya, basta ako na bahala, magtiwala ka na lang.
Kapag nalilito ang utak mo, ang natural na reaksyon ay humanap ng kasiguraduhan. Gusto natin ng malinaw, ng simple, ng sagot. At kung sino yung taong biglang nagbibigay ng linaw, siya ang pinakikinggan natin. Pero ang hindi natin napapansin, sila rin pala ang nagpasimuno ng kaguluhan. Sila ang nagkalat ng ulap, tapos sila rin ang nagpapanggap na liwanag. Ito ang matinding twist, dahil sila lang ang nakakaintindi, sila ngayon ang may hawak ng direksyon. Ikaw naman, susunod ka na lang kahit wala ka ng sariling desisyon. Kaya kapag may taong paulit-ulit na nagpapalabo ng usapan, tapos sasabihin lang sa dulo na, magtiwala ka, huminto ka at tanungin mo ang sarili mo, nililinaw ba nila ang sitwasyon? O sinasadyang guluhin para mas lalong umasa ako sa kanila? Number six, ang susunod na technique ay tinatawag na The Future Trap. Sa simpleng salita, ito ang pangakong bukas na laging bukas, pero kailanman ay hindi dumarating. Ginagamit ito ng mga manipulator para hawakan ka gamit ang pag-asa. Sasabihin nila, sundan mo lang ako, aasenso ka rin. O, kapag nanatili ka dito, magiging successful ka. Hindi nila binebenta ang kasalukuyan. Ang binebenta nila ay ang hinaharap, isang mas magandang bersyon ng sarili mong buhay. At alam mo kung bakit sobrang lakas ng epekto nito, dahil ang utak natin ay madaling mahulog sa ideya ng pag-asa. Gusto natin ng liwanag sa dulo ng madilim na daan, kaya kahit hindi pa natin nararamdaman ngayon, pinanghahawakan natin ng bukas na ipinangako nila. Ito ang dahilan kung bakit maraming nananatili sa toxic relationships, sumasali sa pyramid schemes, o sumusunod sa mga fake gurus. Pinapakita sa kanila ang pangarap, pero walang konkretong ebidensya sa ngayon. Puro soon, puro malapit na, pero lagi kang nag-aantay. Kaya kapag may taong laging may pangako na darating din ang oras mo, pero wala namang ginagawa sa kasalukuyan, huminto ka. Tanungin mo ang sarili mo, may totoo ba sa sinasabi nila ngayon? O ginagamit lang nila ang pangarap para manatili akong sunod-sunuran? Number seven. At eto na ang huling technique, the repetition loop. Simple lang ito, pero malakas ang tama sa utak. Kapag paulit-ulit na sinasabi sa'yo ang isang bagay, kahit hindi totoo, unti-unti itong nagiging parang totoo sa isip mo. Halimbawa, trust is everything. Walang trust, walang relationship, kailangan ng tiwala. Kapag maririnig mo ito ng paulit-ulit, kahit hindi mo pa naiisip kung totoo ba o hindi, parang kusa mo nang tinatanggap. Ang dahilan, gusto ng utak natin ang pamilyar, at ang pamilyar, kahit kasinungalingan, madalas nararamdaman nating totoo, kasi palagi na nating naririnig. Ito ang prinsipyo ng maraming advertisement, fake news, at maging brainwashing. Ginagamit ito para magtanim ng idea sa isip mo hanggang sa hindi mo na siya kino-question. Ang akala mo, sarili mong paniniwala, pero totoo niyan, inuulit lang sa'yo hanggang maniwala ka. Kaya kung may mensahe kang naririnig lagi-lagi, huminto ka at pag-isipan. Naniniwala ba talaga ako rito? O narinig ko lang ito ng paulit-ulit kaya parang totoo na sa isip ko?
Ngayon, alam mo na ang pitong sikretong laro sa isipan, mga teknik na ginagamit ng mga bihasang manipulator, mula sa huwad na pagpipilian, mga papuring may kapalit hanggang sa mga pangakong laging bukas pero hindi dumarating. Lahat ito tahimik pero makapangyarihan. Hindi mo kailangang makipagtalo, hindi mo kailangang makipagsigawan. Ang kailangan mo lang ay makita kung anong nangyayari. Dahil kapag alam mo ang laro, hindi ka basta-basta maloloko. Kaya next time na may kakaibang pakiramdam ka sa isang usapan, huwag mong balewalain, huminto ka, mag-isip, at itanong sa sarili mo, ito ba ay talagang galing sa akin? O may nagtatanim na pala ng ideya sa isip ko? Kung nakatulong sa iyo ang video na to, mag-comment ka ng "Nakikita ko na ngayon." At huwag mong kalimutang mag-subscribe dahil may darating pa tayong mas marami pang simpleng katotohanan na hindi basta-basta tinuturo ng iba.
Go find your next victim. Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close my